Magandang gabi sa ating lahat. Tayo po muna ay manalangin. Father God, maraming salamat, Panginoon, dahil kami tinapon mo sa lugar na ito, Panginoon. Ingatan mo ang bawat isang nakarating sa lugar na ito ng ligtas, Ama. Salamat, Panginoon. Pagpalain mo ang bawat isa, Panginoon, maunawaan namin, Panginoon, ang iyong salita sa gabing ito, Panginoon. Ako bilang lingkod mo, Ama, tulungan mo ako, Panginoon, maibahagi ayon lamang sa iyong kalooban, Panginoon. Salamat po, Ama. Pagpalain mo ang iyong mga salita sa gabing ito. Panalangin sa pangalan ng Panginoong Jesus. Amen. Thank you, Lord. Salamat sa Panginoon, ano, na talagang tayo ay pinagpala ng Diyos dahil tayo ay kakaunti ngayon. Malaki-laki talaga ang ating matatanggap sa Panginoon. Ha? Pag binuhos na ni Lord yung malaking pagpapala ngayon, ilan lang tayo magbabahagi. Kaya salamat sa Panginoon, ano, talagang sabi ko nga, tayo bilang mga anak ng Panginoon, hindi po tayo ilalagay ng Diyos sa labanan kung hindi ka niya ipapanalo. Hindi ka ilalagay ng Panginoon sa isang sitwasyon na hindi ka niya ipagtatanggol. Pag nilagay ka niya sa isang sitwasyon at umasa ka sa Kanya, sigurado ko ipapanalo ka ng Diyos. Ano mang laban ay iyong masuungan, ipapanalo ka ng Panginoon. Basta't magtiwala ka lang sa Kanya. Ito yung sabi sa mga pagpapala sa pagiging masunurin. Meron tayong mga pagpapala sa ating pagiging masunurin. At kung ano man ngayon laban ay na ating nasagupa sa mundong ito, hindi ka hahayaan ng Panginoon. Sigurado ko ipapanalo ka ng Diyos. Ang sabi sa Levitico chapter 26 verse 8, ang sabi niya ito, sapat na ang lima sa inyo upang talunin ang 100 kaaway at ang 100 para sa 10,000 kaaway. So, ganun yung kumbaga kaparehas ng mga anak ng Diyos. Ganun karami yung pwede mong, kumbaga sa digmaan o sa labanan, hindi tayo kayang, kumbaga, yung tibay mo, ang sabi dito, sapat na ang lima sa inyo upang talunin ang 100 kaaway. Ganun yung dami ng kabila, tapos lima lang, 100 na pala yung katumbas. Ganun tayo kalakas, no? Sabi dito, sapat na ang lima sa inyo upang talunin ang 100 kaaway at ang 100 para sa 10,000 kaaway. Kaya pala si David noon ay may awit siya na 10,000 ang pinatay ni David. Kaya nga sabi ko, huwag tayong mag-alala kung tayo man ay napapasuong sa mga problema, yan po ay talagang dadaanan natin sa mundong ito.
Kumbaga, yung problema ay pagdadaanan talaga natin sa mundong ito. Sabi ko nga, pag may mga problema, huwag mo sabihin, kumbaga, lagi ka lang matatag at sasabihin mo sa Panginoon, Lord, salamat sa problemang ito.
Amen.
Ang mahalaga, samahan ka ng Panginoon. At pagkasama mo ang Panginoon, sigurado magtatagumpay po tayo.
Amen.
Marami tayong haharapin sa mundong ito habang narito tayo. Pero ang lagi niyong tatandaan, kasama niyo ang Panginoon. No? At hindi kayo kayang tumbasan.
Amen.
Lagi pong nandyan ang Panginoon. Ang sabi niya sa verse 11, maninirahan ako sa kalagitnaan ninyo at hindi ko kayo pababayaan. Lagi pong nandyan ang Panginoon. Sabi sa verse 12, ako'y inyong kasama. Ako'y inyong kasama saan man kayo magpunta. Ako ang magiging Diyos ninyo at kayo ang naman ang magiging bayan ko. Purihin ang Panginoon. No, talagang lagi po ang Panginoon nariyan sa atin. Ano man yung laban na ating pinagdaanan, ano man yung mga pagsubok na ating pinagdaanan, ito po ay kakayanin natin at tayo ay magtatagumpay.
Amen.
Sabi ko nga, ang lahat ng pinagdaanan natin, ito po ay isang, kumbaga, parang isang ano lang ito, isang pamamaraan ng Panginoon para ikaw ay tumibay. Sabi niya, maninirahan ako sa kalagitnaan ninyo at hindi ko kayo pababayaan. Napakasarap po ng pangako ng Panginoon na maninirahan siya sa ating kalagitnaan, hindi niya tayo pababayaan.
Amen.
Sa mga pinagdadaanan natin, minsan may mga kahirapan na pinagdadaanan, pero hindi po yan, sabi ko nga, habang tayo narito sa mundong ito, hindi tayo exempted sa mga problema. Pero ang lagi kong sinasabi sa inyo, kasama natin ang Panginoon. At hindi kayo ilalagay ng Panginoon sa isang problema na hindi mo kaya pagtagumpayan. Mapagtatagumpayan mo ito at mayroon itong reward. Sabi sa Santiago, lahat ng ating pagdaan ng mga problema, sa likod po nito ay mayroong pagpapala. Sa likod po nito ay mayroong reward ang Panginoon na ibibigay sa atin. Sa bawat mapagdaanan mo, mayroong pong premyo o may reward ang Diyos sa atin para sa tagumpay na ating nagagawa. Na talagang bawat ginagawa po natin ay mayroong reward para sa Panginoon. Kaya nga, hindi mahalaga kung ano yung pinagdadaanan mo. Ang mahalaga, kasama mo ang Diyos at magtatagumpay ka. Magtatagumpay po tayo sa lahat ng ating pinagdaanan. At ang masarap doon, mayroong reward ang Panginoon sa bawat pagtagumpayan mo. Sa bawat finish line na iyong natakbo, mayroon kang reward sa Panginoon. Kaya, salamat sa Panginoon ano, na talagang Sa bawat ginagawa natin, meron tayong tagumpay. Itong ating pananalangin, ito po ay mayroong reward sa Panginoon. Kasi hindi po basta yung umattend sa pananalangin. Kasi sabi nga, sabi ng mga dalubhasa sa mga kautusan o sa lahat ng mga gawain, yung pananalangin ang pinakamabigat sa lahat ng activity na ginagawa sa church. Ito po yung pinakamahirap. Kasi karamihan sa pananalangin, karamihan inaantok. Parang walang gana. Ito po yung pinakamahirap na bahagi ng gawain. Kasi yung worship, pag nagwo-worship ka, di ba? Masigla ka, hindi ka naman naantokin kasi tumatalon ka. Pero pagdating sa pananalangin, ito po yung pinakamabigat. Kaya nga sabi ko, yung battle natin sa pananalangin, hindi po ito basta. Pag kulang ka sa pagtitiwala sa Panginoon, mahihirapan ka sa pananalangin, aantukin ka, baka sa higaan mo, ilan pa lang yung nababanggit mo, tulog ka na. Di ba? Mabuti na lang may banal na espiritu na siyang nagpapatuloy. Pero ito po yung pinakamahalaga sa atin, yung pananalangin. Pero ang sabi ng Panginoon, maninirahan ako sa kalagitnaan ninyo at hindi ko kayo pababayaan. Ang Panginoon po ay laging nandyan sa ating kalagitnaan. Kaya tayo ay nagtatagumpay, kaya tayo narito, nakatayo at masigla at mayroong masayang pamumuhay. Kasi ang Diyos po ay nasa ating kalagitnaan. Nasa ating kalagitnaan ng Panginoon at ito po ay hindi tayo pababayaan ng Diyos. Sabi ko nga, sa buhay natin, pag ang Diyos ang nananahan, hindi ka po pababayaan ng Panginoon. Hindi papayag ang Panginoon na yung anak niya na pinananahanan niya ay makakaranas ng mga kahirapan na hindi kayang lagpasan. Ito pong lahat ay malalagpasan at mapagtatagumpayan. Kaya yung buhay natin sa mundong ito, sana magamit natin ito sa tunay na purpose ng Panginoon sa atin. Sabi ko nga, maraming tao ang nabubuhay pero hindi sila nabubuhay ayon sa purpose ng Panginoon. Kaya napakahalaga na alam natin yung purpose ng Diyos sa buhay natin at walang iba kundi ang purihin natin at pasalamatan ng Panginoon. Paglingkuran natin ng Diyos na siyang naglikha sa atin, yun po ang tagumpay at tunay na paglilingkod sa Panginoon. Ang sabi pa sa verse 12, ako'y inyong kasama saan man kayo magpunta. Ako ang magiging Diyos ninyo at kayo naman ang magiging bayan ko. Salamat sa Panginoon at saan man tayo magpunta, kahit tayo ay nasa trabaho, nasa opisina, nagbiyabiyahe ka man, ano man yung iyong ginagawa, sabi niya rito, ako'y inyong kasama saan man kayo magpunta, ako ang magiging Diyos ninyo at kayo naman ang magiging bayan ko. Saan man tayo naroon tayo mag-alala, iingatan tayo ng Diyos. Ano man yung mga bagay na ating mapagdaanan, kasama natin ang Panginoon at tayo ay kanyang iingatan.
Magtiwala po tayo sa Diyos at tayo ay magkaroon ng tunay na pagtitiwala at pananampalataya sa Panginoon, tayo po ay magtatagumpay. Saan ka man magpunta. Kasi po ito ay napatunayan na natin sa ating mga buhay at ng panahon ni Israel, ng panahon ni Jacob, talagang lahat ng kanyang pinuntahan, siya ay nagtagumpay. At noong panahon ni Abraham, lahat ng kanyang ginawa, siya ay nagtagumpay. Noong panahon ni Isaac, lahat ng kanyang ginawa, siya ay nagtagumpay. Saan man siya naroon, naroon ang Panginoon, sinasamahan siya. Ang sarap po na sa ating paglalakbay, sa ating ginagawa, sa ating mga trabaho, lagi natin kasama ang Diyos. Huwag niyo lang siyang iwawaglit sa isipan niyo. Di ba ang sarap magtrabaho na habang may ginagawa ka, habang nagtatrabaho ka, ang presensya ng Diyos nasa isip mo. Hindi nawawala yan eh. Kahit ikaw ay nagtatrabaho, kahit ikaw ay namamasada o ikaw ay nagbiyabiyahe, pag laging nakalagay sa isip at puso mo ang salita ng Panginoon. Ba, pag minsan, pag may biglang nagugulat ka, ba, napapakilo ka, umaangat ng kaunti yung kabila ng sasakyan mo, parang nakakabanggit ka, "Thank you Lord. In Jesus name." Ba, nakakabanggit ka ng mga pangalan ng Panginoon at nabibigkas mo yung mga kaluwalhatian, yung mga salita na para sa kaluwalhati ng Panginoon. Ibig sabihin, nasa atin yung presensya ng Panginoon. Kaya sabi ng Panginoon, saan man kayo naroon, ako ay naroon kasama ninyo. Ako ay ang magiging bayan ko at ako ang magiging Diyos ninyo. Talagang kahit saan, pag ikaw ay anak ng Panginoon, lagi mo siyang naiisip. Kaya nga, una sa lahat, ang Panginoon ang ating pinupuri sa ating mga buhay. Kaya hindi natin siya malilimutan kahit saan tayo naroon. Kahit ikaw ay kumakain, di ba pag kumakain ka, anong ginagawa mo? Bago ka sumubo, nagpapasalamat ka sa Panginoon. Yun yung isang palatandaan, nagpapatunay na kasama mo ang Diyos. Dahil sa lahat ng ginagawa mo, naaalala mo siya. Di ba pag ikaw ay nagre-review, Panginoon, tulungan mo ako sa aking pagre-review na ito'y maunawaan ko at maipasa ko. Alam mo, kasama mo ang Diyos sa bawat oras. Pag ikaw ay may mga naglalakad, Panginoon, sa paglakad ko, samahan mo ako, Panginoon, ingatan mo ako na makarating sa lugar na aking pupuntahan hanggang sa ako'y makabalik ng ligtas. So lagi mong naiisip ang Panginoon kasi ang sabi niya, sasamahan ko kayo saan man kayo magpunta. Kaya nga lagi mong naiisip ang Panginoon kasi kasama mo nga siya sa lahat ng iyong sa lahat ng iyong pinupuntahan at sa lahat ng iyong ginagawa. Lagi mong kasama ang Diyos. Pag ito po lagi natin nababanggit, alam mo kasama mo ang Panginoon. Kaya ito po yung palatandaan na kasama natin ang Diyos. Pero pag yung bawat ginagawa mo, hindi ka nakapagbabanggit ng mga salita para sa Panginoon at hindi mo siya napaparangalan, hindi mo siya napapasalamatan, kapatid, Tumigil ka muna sa isang sulok at manalangin ka sa Panginoon. Sabihin mo, Panginoon, nasaan ka? Bakit hindi kita maramdaman? Kasi dapat lagi mo siyang kasama sa lahat ng oras, sa lahat ng lugar. Dapat kasama mo ang Diyos. Dapat kasama mo ang Panginoon. Dapat ito iyong maramdaman sa bawat oras. Kaya sabi ko, napakahalaga, lalo tigit sa mga estudyante, bago ka mag-start sa klase mo, magpasalamat ka sa Panginoon. Panginoon, salamat, nandito na ako sa room namin. At samahan mo ako, Panginoon, sa lahat ng mga ituturo ng aking teacher. Lord, bigyan mo ako ng wisdom, maunawaan ko ito. Kung may itatanong, masagot ko ito ng tama at magiging matataas ang aking mga grades. Napakasarap po sa ating pag-aaral kasama natin ang Diyos. Sa ating trabaho, Panginoon, bigyan mo ako ng malusog na pangangatawan. Panginoon, magawa ko ng tama ang aking trabaho. Sa bawat oras, kasama natin ang Panginoon. Sa bawat ginagawa natin, kasama natin ang Diyos. Yun po yung palatandaan. Pag ito po hindi nyo napapansin o hindi nyo nagagawa sa inyong sarili, dumulog muna kayo sa Panginoon panandalian. Kahit mga 5 minutes, kung sa school nyo, kahit mga 10 seconds man lang, 20 seconds man lang, dumulog kayo. Pumunta kayo sa CR, kahit sa CR, para sa quiet time ninyo. Panginoon, bakit hindi kita maramdaman? Gusto ko kasama kita, Panginoon. Buhayin mo muli, kumbaga sa cellphone, mag-charge ka kaagad para ikaw ay magkaroon ng lakas. Di ba ang cellphone, pag walang charge, hindi mo ito nagagamit. Kahit yung cellphone mo ay 100K ang halaga, hindi mo siya magagamit pag wala siyang charge. Pag wala siyang power. Sabi ko nga lagi kong itinutuloy na tulad yan, tulad ng electric pan na ito, pag ito hindi nakasaksak dun sa source, hindi po ito aandar. Tayo po yung ating mga utak, yung ating puso, pag hindi po tayo nakakunik sa Diyos, lalo't higit sa mga bagay na hindi mo maunawaan, hindi ka dito, hindi mo ito mapagtatagumpayan. And sabi ng Panginoon, kasama mo ako, anak, kasama mo ako, anak, at hindi ka ilalagay ng Diyos sa isang digmaan na hindi mo ito ipapanalo. Ang mahalaga, kasama mo ang Panginoon. At dapat ito'y maramdaman natin. Bakit ko tinuturo na dapat maramdaman natin? Kasi baka kung minsan hindi mo siya naramdaman, dapat maramdaman mo ang Diyos sa bawat oras sa buhay mo, sa bawat ginagawa mo. Baka minsan kahit nasasaktan ka, naipit yung paa mo, ay Diyos ko. Kasama mo pa ang Panginoon sa lahat ng yan. Kaya ang bagay, ang sa atin, ayaw ng Panginoon na maranasan natin na hindi natin siya kasama. Dapat lagi natin siyang kasama sa araw-araw. Kaya sabi niya, ako inyong kasama saan man kayo magpunta. Ako ang magiging Diyos ninyo at kayo naman ang magiging bayan ko.
Kaya may karapatan tayong tumawag sa Kanya. Ang sabi po sa 13, ako si Yahweh, ang Diyos ninyo, ang siyang naglabas sa inyo sa Ehipto. Ano po itong Ehipto? Ito po yung pinanggalingan ng mga Israelita nung panahon na sila ay mga alipin pa. Tayo po nung panahon na hindi tayo nakakilala sa Panginoon, tayo po ay nasa lugar ng Ehipto. Tayo ay mga alipin at walang karapatan, kumbaga, kung di pa pinakikinggan ng Diyos yung kanilang mga, kumbaga, iba yung dating nila nung sa Ehipto sila. Sila ay mga alipin ng mga Ehipsyo. Sila ay hindi malaya. Tayo po noong hindi pa tayo nakakilala sa Panginoon, tayo mga alipin. Pero nung tayo makakilala sa Panginoon, tayo po'y malaya na at tayo po ay bayan na ng Diyos, kasama natin siya sa lahat ng ating ginagawa. Nung sila'y lumaya sa lugar ng Ehipto, kahit saan, kahit ang dagat, kaya nilang hatiin, kaya nilang dumaan sa gitna ng dagat dahil kasama nila ang Diyos. Ano man yung pinagdadaanan mo sa panahong ito, ito man ay dumadaan ka sa tubig, dumadaan ka sa problema, kaya po itong bigyan ng Panginoon ng solusyon. Kaya mo itong pagtagumpayan dahil kasama mo ang Diyos. Gagawa at gagawa ng paraan ng Panginoon kasi hindi ka na alipin. Ikaw ay malaya na. Sabi rito, pinalaya ko na kayo, kaya't wala na kayong dapat ikahiya kanino man. Ang tao po na makasalanan at nabilanggo, diba? Parang nahihiya ka. Pero pag malaya ka na, acquitted ka na, malaya ka na, wala na silang karapatan sa iyo at ikaw ay malaya na. At sabi rito, wala ka nang dapat ikahiya. Hindi na tayo dapat nahihiya para purihin ang Panginoon. Pinalaya tayo ng Panginoon, binigyan ng karapatang tumawag sa Kanya bilang Ama, at meron tayong karapatang humingi sa lahat ng mga ari-arian ng Panginoon. Sabi ko, sa buhay natin ito, kaya tayong pagpalain ng Diyos. Kaya tayong pagpalain ng Panginoon sa lahat ng bagay na ating pangangailangan. Hindi niya tayo gugutumin, hindi niya tayo pababayaan. Huwag po tayong mawala ng pag-asa sa lahat ng ating ginagawa sa paglilingkod natin sa Panginoon dahil tayo ay malaya na. Ang malaya po ay talagang malaya. Sabi nga kanina ni Dudoy, yung pagpalakpak, sabi niya, dahan-dahan lang, parang hindi pa malaya. <laughs> Dapat daw pumupula-pula na yung kamay. Tayo po ay malaya na. Kaya nga pag tayo nagpupuri sa Panginoon, dapat iparamdam natin na tayo malaya na, pinalaya tayo ng Panginoon, makaranas tayo ng biyaya mula sa Ama. Ang Ama po ay pag nagbibigay, yan po ay hindi kulang, lagi pong sobra. Maranasan natin yung kalayaan. Ang pinalaya kailanman ay dapat masaya. Dapat po tayo maging masaya sa paglilingkod natin sa Panginoon. Ang sabi niya, pinalaya ko na kayo, kaya't wala na kayong dapat ikahiya kanino man.
Kaya sa ating pong paglilingkod sa Panginoon, huwag po tayong mag-alinlangan. Huwag tayong mahiya. Kung minsan, talagang may mga tao rin na, diba, pag halimbawa, ikaw ay nasa samahan ninyo sa mga kamag-anak, minsan, kakain na, nag-aalangan ka pa magsabing, pray muna tayo. Diba? Parang nahihiya ka pa, pray muna tayo kasi makakain tayo. Marami pong ganyan. Kahit Kristiyano ka na, pag hindi Kristiyano yung mga kasama mo, hinahayaan mo na lang sila na kumain, hindi na manalangin. Marami kayo, halimbawa, samahan kayo, o mga riders kayo, kakain kayo sabay-sabay. Pwede tayo magsabi, saglit lang pre, ano muna tayo, manalangin muna tayo, saglit lang. Dapat ipakita natin, huwag tayong mahiya. Ipakita natin na tayo ay Kristiyano at tayo ay namumuhay sa kalooban ng Panginoon. Dahil tayo malaya na, sabi ng Panginoon. Kung minsan madalas yan, nahihiya tayo. Kahit minsan, aalis na isang grupo, isang malaking sasakyan, kasama ka ron, pero nahihiya kang magsabi na, manalangin muna tayo. Manalangin muna tayo. May mga bagay po na dapat hindi natin ikahihiya tulad ng pananalangin at pagpaalala sa mga tao, lalo tigit yung mga hindi pa nakakilala sa Panginoon. Ipaalala natin sa kanila. At tayo bilang mga asin, sabi ko nga ang asin ay kakaunti lang, hindi masyadong marami yan. Kasi pag sobrang dami, baka sobra na rin alat. Kaya sa isang lugar, hindi masyadong marami. Pero dapat yung asin ay nalalasahan. Dapat yung asin ay talagang nagkakaroon ng lasa sa mga kasamahan. Sabi nga tayo ay ilaw. Dapat tayo ay nagliliwanag sa mga tao na nakakasalamuha natin. May mga bagay, lalo tigit may mga tao na parang may problema. Ngayon, pag naipanalangin mo yun, bigla mong naipanalangin, bigla nagkakaroon ng, ganun pala. Bakit? Kaya huwag kang mag-alinlangan na ipanalangin, lalo may mga tao na hindi mo kilala, as bigla mong naipanalangin. Bandang huli sasabihin sa'yo, salamat Brad, nung nagkita tayo, naipanalangin mo ako. Kasi may problema ako. Naalala ko yung kwento ng isang kabataan na meron yung palang tao na yun ay naglalakad yung tao na yun, nasa lubong niya at kinausap niya, sabi niya, Brad, saan ang punta mo? Yung pala pupunta siya sa isang room, sa isang lugar, kasi magsusuicide siya. Kasi ang tindi ng problema niya, ang tindi ng pinagdadaanan niya, hindi na niya kaya. At nasa lubong niya parang malungkot. Parang siguro na ano niya na sa kanyang puso, na bakit yung tao ito parang malungkot. Binati niya at kinausap niya. At pinag-pray niya yung taong hindi naman niya kilala, umiyak. At yung pala, nung umattend sa kanilang church at nagkwento yung time na yon, sobrang depressed siya at gusto niyang mag-suicide dun sa lugar na kanyang pupuntahan.
Nailigtas siya dahil lang doon. Kaya napakahalaga, kaya sabi dito ng Panginoon, sabi niya rito sa bandang huli, pinalaya ko na kayo, kaya wala na kayong dapat ikahiya kaninuman. So hindi tayo dapat mahiya na ibahagi ang salita ng Panginoon. Napakahalaga po na tayo ay nagkakapagbahagi ng salita ng Panginoon. Isipin mo, isang kaluluwa na ligtas dahil lang sa isang kabataan. Napakahalaga po na pag may napapansin tayo ng isang tao na parang kakaiba yung kilos, maipanalangin natin. Tayo po yung asin at ilaw, tayo yung liwanag, tayo yung nakakakita, tayo yung asin, tayo yung talagang dapat malasahan, yung ating makita sa ating bilang tao na anak na naglilingkod sa Panginoon. Kaya huwag natin ikahiya. Sabi ko nga, pag may mga biyahe kayo, kung kayo lang ang Kristiyano ron, alam mo ang tao, kahit hindi sila Kristiyano, pag sinabi mo, Brad, pray muna tayo bago tayo umalis. Sigurado ko yuyuko yan, mananalangin ka. Papayag yan sila, kahit anong reliyon pa niyan. Dami ko nang nasubukan ganyan. Hindi ko sila kilala kung anong reliyon nila, pero pag sabi na, pwede bang manalangin muna tayo bago umalis? Pumapayag sila. Pwede bang manalangin muna tayo bago tayo kumain? Pero pag mananalangin ka sa pagkain, lalo tigit sa mga karamihan, huwag matagal. Seconds lang. Huwag naman yung lahat ipananalangin mo. I-bless mo lang yung pagkain, manalangin ka na. Talagang saglit lang, mga 5 seconds, 15, 10 seconds, mga ganun lang. Kasi ang mahalaga na naipanalangin mo at nalaman nila na ikaw ay Kristyano. Maging aware din po tayo sa pagbabahagi natin ng salita ng Panginoon. Pero ito po ay hindi, sabi nga ng salita ng Panginoon, napapanahon man o hindi, dapat ibahagi niyo ang salita ng Diyos. Napakahalaga noon. Kaya dahil sa ating pagbabahagi ng salita ng Panginoon, marami pong naliligtas. Tulad nga ng kabataan na isang kabataan din na nagtestimony noon na talagang dahil doon. Kaya ay napakasaya po nang tayo po ay nakakapag-share ng salita ng Panginoon. Salamat sa kanyang mga salita. Basahin ko lang po yung ating mga ibinahagi. Sabi rito sa verse 11, maninirahan ako sa kalagitnaan ninyo at hindi ko kayo pababayaan. Ako'y inyong kasama saan man kayo magpunta. Ako ang magiging Diyos ninyo at kayo naman ang magiging bayan ko. Ako si Yahweh, ang Diyos ninyo. Talagang sabi niya, ang siyang naglabas sa inyo sa Ehipto. Tayo po ay dati mga alipin tulad ng mga Israelita sa Ehipto, ngunit tayo pinalaya na ng Panginoon. Sabi niya, pinalaya ko na kayo, kaya't wala kayong dapat ikahiya kanino man. Sabi ko nga, sa lahat ng laban, pag ikaw ay nasa laban, hindi ka ilalagay ng Diyos sa laban ng iyan kung hindi ka niya ipapanalo. Ipapanalo at ipapanalo ka ng Panginoon. Kasi ang sabi niya rito, sapat na ang lima sa inyo upang talunin ang 100 kaaway at ang 100 para sa 10,000 kaaway. Sapat na.
Kaya pag tayo po, ano man yung pagdadaanan mo sa mundong ito, kayang-kaya mo itong pagtagumpayan. Pagsubok man yan, gawin mong masaya ang paglilingkod mo sa Panginoon, mapagtatagumpayan mo ang lahat ng ito. Salamat sa kanyang mga salita ngayong gabi, tayo po'y manalangin. Salamat po, Ama, sa iyong mga salita, Panginoon. Nawa po ito'y magsilbing aral sa amin, kalakasan sa aming pamumuhay bilang mga anak mo, Ama. Salamat, Panginoon, pagpalain mo ang bawat isa, Panginoon. Pagkalooban mo, Panginoon, ang bawat isa, Panginoon, na narito, Panginoon, ng tunay na pagtitiwala sa inyo, Ama, tunay na yaman, Panginoon, mula sa inyong kaharian. Salamat, Father God. Pagpalain mo ang bawat isa at pagkalooban ng katalinuhan, mahabang buhay, lakas ng mata at magandang kaisipan, Ama. Lord, maraming salamat, Panginoon, sa gabi nito. Ang lahat po ng papuri at pasasalamat, kayo po ang aming binibigay. Sa inyo po namin ibinibigay ang lahat ng parangal sa matamis na pangalan ng iyong anak, Panginoon Kristo. Amen. Thank you po.